Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay magkasama nga si Kuya Roel and Miss Reychelle. Nakita nga ni Kuya Roel na malungkot at tulala si Miss Reychelle noon sa sasakyan kaya tinanong niya kung anong nangyari. Ayun pala ay may napanood muli si Miss Reychelle kung saan binabash sila ni Kuya Roel. Kaya nga nung nakita niya si Miss Reychelle na ganito, ay talagang chineer up niya at sinabi niya kay Miss Reychelle ang mga bagay na dapat hindi niyang ikalungkot. Sabi niya nga ay dapat hindi daw talaga nila intindihin ang mga bashers sapagkat ang atensyon nila ay napakamahal daw at nararapat lamang daw sa Diyos, sa pamilya at para sa isa't isa. Sabi din ni Miss Reychelle ay hindi naman daw talaga siya naapektuhan. Medyo nalulungkot lang daw siya doon sa narinig niya sa isang babae na nag-react sa kanila. Sabi pa nga ni Miss Reychelle ay nakakalungkot daw sapagkat kapwa babae niya pa ang manghihila sa kanya pababa. Babae din daw yon. Kaya ang problema ay wala daw siyang respeto sa babae na katulad ni Miss Reychelle.
Isang ano, may isang
Iwas-iwasan po natin mang bash po mga kalingap, no? Kung ano man pong ginagawa namin, wala na po kayong pakialam doon. Sino ba yung reactor na yan? Pinanood po niya. Sino yun? Ga? <laughs> Si Ballpoint po. Huwag mo nang panoorin yun.
Grabe kasi yung sinabi nung nung isang babae.
Nang, oo. Ah, nag-react lang siya.
Parang pinagtanggol lang ako ni Bal.
Pinagtanggol ka lang. Ah, okay po. Tapos, ano palang comment ng ano isa? Hayaan mo na, huwag mo na basahin.
Sabi kasi, grabe kasi yung sabi na ano ko na daw yung ano mo.
Mm.
Alam mo na yun?
Na ano?
Huwag kang papa-stress niyan, ga. Huwag mo ibaba yung level mo sa kanila.
Alam ko, kasi di ko naman ginagawa yun.
Oo.
O ano man kung nakadikit ako.
Oo nga. Kaya nga, 'di ba? O mas oo, mas didikitin pa natin.
Oh, bakit? <laughs> Ano man kung nakadikit ako, anong problema niyo?
<laughs> 'Di ba? Ganyan <coughs> Ga, marami akong nababasa mga ganyan, pero hayaan natin sila.
Kaya nga.
Ah, ano nila 'yan, ah, tawag dito, opinion nila 'yan, oo.
Sige po, isipin niyo lang kung anong gusto niyong isipin.
Comment po kayo na ano pong gusto niyo i-comment.
Basta ako, alam ko kung ano, ako anong ginagawa ko.
<laughs> Gaman.
Basta alam ko sa sarili ko na hindi ko ginagawa yun.
Pwede.
Sana hindi mangyari sa anak niyo yung sinasabi niyo.
Yes. Yes. Ay baka ano, baka nangyari na. Kaya ano sila, alam mm.
Babae pa naman kayo. At ay, alam niyo, babae din yung binabash niyo at ako yun.
Mm.
Sana alam niyo din yung sarili ninyo kasi, syempre, kung kayo nasa kalagayan ko, ganun din yung mararamdaman niyo.
Mm. Babae yung nagko-comment.
Babae ka, babae rin ako. Hindi mo ako, di, wala kang respeto.
Oo, sige dikit ka pa ga, para mas lalo siyang mainis. <chuckles> Joke lang po.
Kung sino ka man, si Lord na bahala sa'yo.
Mm. Huwag niyong pakialaman ang Rochelle. Grabe po 'no. Dami po akong nababasa ding mga pambabash po mga kalingap 'no, sa aming dalawa.
Maano po yung...
Pero di ko na lang po pinapansin. Kasi ano pong mapapala ko po kung papansinin ko po sila isa-isa. Mas binibigyan ko po sila ng atensyon 'no.
Oo nga.
Happy sila kung bibigyan ko sila ng atensyon ko.
Oo.
Kasi yung atensyon ko napaka mahal po nito.
Oo nga.
Para lang ito sa mga taong sumusuporta sa amin, lalong-lalo na kay Langga, 'di ba?
Sa akin din. Sa akin din. Ang attention, ang attention ko lang nasa pag, na, na kay Lord, sa pamilya ko, sa pag-aaral ko, sa mga supporters.
So halim Mm. Sa mga supporters.
Siyempre, si Langga.
Ay. Mawawala ba yan mga kalingap. So ayun, kung magbabash man kayo, so sorry na kayo, hindi po kayo namin papansinin.
Hindi namin, hindi namin ugali na ano.
<chuckles> Oo. Pero okay lang, ah, more bashing, more bl- kasi mas lalo po kaming namomotivate, mas lalo po kaming gaganahan sa aming ginagawa, no?
Um,
Kasi andyan po kayo. <laughs> Di ba po?
may isang dating ano, nabash, pero grabe yung pambabash sa akin nung nakita ko.
Ate Mel. Hello.
Grabe. Shoutout na lang sa'yo.
Ah.
Grabe at napakagaling nga ni Kuya Roel at talagang pinaparamdam niya kay Miss Reychelle na wala itong dapat ikabahala at dapat hindi na nila pansinin ang mga bashers sapagkat kahit anong mangyari, kilala naman daw nila ang isa't isa, lalo na ang kanilang sarili. Kung naiinis daw sila dahil sobrang dikit ni Kuya Roel and Miss Reychelle, ay mas lalong didikitan pa daw nila para manggigil daw ang mga bashers sa inis. Kumbaga hindi daw talaga nila papansinin at ipaprioritize ang mga bashers. Sa kabaliktaran pa nga kanilang gagawin, mas lalo pa nilang iinisin.
Grabe nga at napaka-supportive ni Kuya Roel sapagkat napakaraming bagay ang sinasabi niya, ma-cheer up lamang si Miss Reychelle. Kaya natutuwa din si Miss Reychelle dahil napapagaan ni Kuya Roel ang kanyang nararamdaman. Sinabi nga nila na kung ayaw ng mga bashers sa kanila, ay huwag na silang panoorin, hindi naman daw sila kawalan.
Ah.
Para sa'yo, kung sino ka man. Grabe ka.
Nandito sa But First.
Di ko na-expect na ganun ka. Grabe pa naman yung pagmamahal ko sa iyo.
Ah, now na? Wait lang, nagkakape pa kami at naka-live ako. Sige. Ah, sige, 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 sige. Opo. Opo. Sige, sige, sige.
Pasensya na po.
On the way na.
Walang maayos na lalagyan.
Oo. So, ayan. So, grabe po mga kalingap, no? Grabe ga, ang dami ng mga, dami ng mga bashers. Pero para sa amin, wala lang po yan, no?
Ah, dikit pa rin po ako.
Mm.
Kahit anong gawin niyo.
<chuckles> Oo. Kasi po para sa amin mga kalingap, no? Wala na, ah, yes po, and isa din,
Alam po namin ang limitasyon namin at hindi po namin ginagawa yung iniisip niyo.
mm, baka po nangyari na po sa inyo.
Baka kayo po ginagawa niyo.
Kaya po nakapagsabi po kayo ng ganoon sa kapwa-tao. No, na-experience po nila.
Tsaka hindi ko po sisirain ang tiwala ng papa ko.
Yes, siyempre ako din, no? Kaya po mga kalingap, grabe po. Ang pangit pati basahin ng mga ano. Kasi sa ngayon mga kalingap, no, comparison po ang nangyari ngayon, no?
Kaya nga.
Ba't kailangan i-compare pa? Kung gusto nyo po sila, doon po kayo sumuporta. Huwag na po kayo mag-comment ng mga ano pa dyan, nakakasakit sa damdamin.
Ano po?
<laughs> Diba? Ah.
Oo nga. <chuckles>
Basta po mga kalingap, no? Ayan. Kasi po, ang liliit po ng mga utak nila, ang kikitid. Ba't kailangan pang i-compare-compare, eh, sabihin nila doon, eh, mabuti pa si ano, na, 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 na.
Huwag daw akong dumikit.
Oh, para saan pa?
Bakit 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 kailangan pong ganun?
Mm.
Tsaka nagpapakatotoo lang naman po kami.
Yes po. Kung di niyo po matanggap, eh, alis po kayo dito.
Hmm. Oo, kaya nga po 'di ba vlogger, vlogger po.
Mm.
Kaya yung iba nga pong artista, eh, grabe pa yung makadikit.
Mm.
Pero mi minor din yun.
Tama. 'Di ba? Pinapakita po namin kung ano lang po kami at isa din, comfortable na po kami sa bawat isa at alam po namin ang aming limitations.
Yes.
Di po kami O A, may nag-comment po na O A.
Oo. Grabe naman, oo, ikaw lang po ang O A.
Ikaw lang po ang O A dyan. Ayun po, O A naman oh.
Di po kami O A.
Ayan si ako.
<chuckles> Oo, ikaw yung O A.
Ikaw, O A. <laughs> No, gra- ala, paulit-ulit talaga ga. Unli, unli.
<laughs> Load niya ata ang yung ano 'no.
<laughs> Naka-load talaga siguro to.
Na anong load niyo po? <laughs>
<chuckles> Ayan o. Basta ako, hintayin ko na lang kayo ng magkatuluyan. Ayan po mga kalingap, no.
Ipakita nyo na masaya kayo habang sila ay ma-high blood. Oy, yes po. Kagaya po ngayon, no? Siguro sila mga bashers talagang yung anong tawag din, yung balakubal tumataas.
Mm.
<laughs>
<laughs>
Kasi <laughs> sabi saya pa, nangaulbo ng kaspa. Ano sa Tagalog yan mga kalingap?
<laughs>
<laughs> Tapos kami wala lang po, ano, ignore lang po namin.
Hmm nga.
Kaya po, ayan, ah, ma-high blood po kayo, sana atikihin po yung mga bashers.
<laughs>
<laughs> Basta mahal namin kayo.
God bless na lang po, thank you so much na lang po.
Yes! We don't need an explanation po, no?
Yes.
Hindi po namin kailangan mag-explain po sa inyo.
Hindi po namin kailangan mag-explain.
It is what it is. Kung nakikita nyo, yun na po mga kalingap, no? Kung hindi nyo po kayang panoorin, mas better mag-skip po kayo at go to next video.
Eto kami.
Ayan.
Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong